So isang magandang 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 umaga po sa inyong lahat, mga boss. So andito po tayo ngayon sa VVR Bodega Sale, located in Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. So ayan, papakita ko po yung mga nakalatag dito sa inyo na mga power tools at mga ito, mga drone, mga boss, for only 1,000 pesos lang. May drone na po kayo, may camera na yan. At ito pong mga HD digital camera for only 499 pesos. May kasama na pong waterproof case. Ayan. At ito pong Works brand na professional na cordless chipping gun for only 2,500 pesos lang. Dalawang battery na po ang kasama niyan at saka isang charger, mga boss. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. Pati po itong cordless grinder nila for only 1,200 pesos. Dalawang battery, isang charger. At ito rin pong blender, 850 pesos lang. Pati po air fryer, marami pong nakalatag rito, mga bossing. Yan, sa mga naghahanap rin po ng motor ng bangka dyan, ayan oh. Napakarami, mga boss. Pati yung submersible pump. Yan, marami din. Wet and dry vacuum. Ayan, pati po itong air compressor nila, mga boss. For only 3,200 pesos, plug and play, di nyo na kailangan ng oil. Outstanding brand po yan, mga bossing. For only 3,200 pesos lang. Ito sa naghanap naman ng heavy duty pressure washer machine, mga boss. Available po yan dito. Chris Germany brand. Yan. Pati po lawn mower. 5 HP, available po rito, mga boss. Ayan, oh. Ayan, sa mga naghanap ng sewing machine. Sa mga mananahi natin dyan, 499 pesos lang, mga boss. Ito, electric paint sprayer. For only 750 pesos lang yan, mga boss. Dito lang yan sa VVR Bodega Sale. Chainsaw, available din po rito, mga boss. Yan, chipping gun. Available din po mga chipping gun, mga boss. Itong bilog na mesa. Ayan o, stainless yan. Available din, mga bossing. At itong mga power tools na to, oh. So napakaraming power tools, mga boss. Barena, Chris Germany brand for only 1,200 pesos, mga boss. Iba-ibang price, depende po sa watts. Mayroon pong nagkakahalagang 1,2 na at 999, 899 pesos, depende sa watts. Ayan, mga boss, yung mga nakalatag dito sa VVR Bodega Sale. Location po nito dito po sa Towerville, Santo Cristo, San Jose del Monte, Bulacan. So ayan, kung makikita nyo, napakarami pong mga solar light, mga bossing. Ayan oh. Iba-ibang watts din po yan at iba-ibang style. Mayroon pong UFO type. Ito po yung UFO type, mga boss. At mayroon pong street lamp. Yan. Mayroon pong mas malaking street lamp, mga boss. Ayan oh.
Ayan, marami po kayong pagpipilian mga solar light dito mga boss sa VVR Bodega Sale. Pati po itong mga palm router, 1,299 pesos. Napakarami pong power tools mga boss oh, na nakalatag oh. Ayan, sa naghanap naman ng hydraulic jack, available din po yan dito mga bossing ko oh. Water pump. Ayan, mga water pump mga boss oh. Napakarami nyo pong pwedeng mabili rito sa VVR Bodega Sale mga boss. Kaya pasyal po kayo. Ito motor ng bangka oh. K-Tech Germany brand. Ayan, magandang klaseng brand po yan. At saka mga wet and dry vacuum cleaner. Mayroon pong 30 liters at 20 liters available mga boss. Yan, mga bossing, napakarami oh. Yun, oh, mayroon din po ditong mga electric grass cutter. Sa mga naghanap ng electric grass cutter dyan, bagsak presyo po yan mabibili nyo rito mga bossing sa VVR Bodega Sale. Yan oh. Pati po mga generator mga boss. Marami po kayong pagpipilian dito mga generator oh. Ano, mga barena. Dalawang klase po ah. At mayroon po ditong heavy buffing machine mga boss. Adjustable yung speed. For only 2,000 pesos lang mga boss. Ayan po oh. Na-adjust po yung speed niyan. At magandang klaseng buffing machine yan mga bossing. Napakarami po oh. Yan, kompletos recados po mga bossing. Kaya punta na lang po kayo rito sa VVR Bodega Sale. Ayan oh. Pati po mga timbangan, marami pong digital na timbangan dito mga boss. Meron po ditong mga stroller, nagkakahalaga ng 649. Ayan, iba-ibang design po. Mayroon pong 750 pesos. Ito naman. At mayroon pong 499 pesos. Ito naman. Ayan. Marami po kayong pagpipilian mga boss. Pati itong mini ref, 2,500 pesos. At yung ice maker machine, 2,499 pesos. Hindi na po kayo mamumroblema sa mga yelo mga boss. Instant tube ice po yan mga bossing. Isaksak nyo lang at lagyan nyo ng mineral water na tubig. Okay na. Yan, sa naghahanap naman po ng air purifier dyan, 2,799 pesos lang. Mayroon na po kayong magandang klaseng air purifier mga boss. Yan, water dispenser mga bossing oh. 800 pesos lang may water dispenser na kayo. Ito rin po mga digital na timbangan. Ito po yung sinasabi ko sa inyo kanina. Ayan, marami po niyan stock dito sa VVR Bodega Sale mga boss. Pati po itong mga air fryer na yan oh. Marami po mga air fryer dito, digital na timbangan at saka manual na timbangan. Pati po itong mga kulungan ng manok dyan sa may mga alagang manok. Ayan oh.
Malawak po ito mga boss at natutupi. Ayan o. Magkano dito, bossing?
1.7, boss.
1.7 lang. Ayan o. May ilaw pa po yan sa loob. Ayan o. Napakalupit na kulungan yan mga boss. Ayan, grass cutter available at mga generator. Dalawang klase po yung generator na nakalatag dito mga boss. Mayroon pong 25 liters gasoline engine for only 20K. At mayroon naman pong 15 liters gasoline engine mga boss for only 15K. Sa mga naghahanap ng tela dyan mga boss, sa mga gumagawa ng upholstery, available po dito yan mga boss. Iba-ibang kulay at iba-ibang design. Ayan o, mga boss. At pati itong napakalaking ref na to, available din yan mga bossing dito sa VVR Bodega Sale. Napakalaking ref nito mga boss oh. Iyan. Ayan, sa naghahanap ng malaking freezer. Ito ang tama sa inyo. Ewan ko lang kung hindi ma-frozen yan, oh. Ah. Pwedeng pwede nyo pong punuin ng stock yan mga boss. Yan, oh. Dalawang ano po yung nakalatag dito niyan mga bossing. Yun, oh. Pati po itong mga welding machine mga boss, oh. Iba-ibang klase, oh. Mayroon pong Kama Pro. At yung isa naman is ano tong isa? Tacoma. Tacoma mga bossing. Malalaki po yan. Kahit maghapon po kayo mag-welding dyan, okay na okay dyan mga boss. Ayan po, lahat for sale yan. Ito, for sale pa po itong digital na timbangan na yan. Pati itong mesa na to, 799 pesos lang. Yun oh, dito.
800, bossing.
800. Ayan, 800 pesos lang oh. So, at dito pa sa loob, marami kayong mabibili dito sa loob mga boss. May mga furniture po sila, 1,999. 1, 2, 3, 4, 5. 5 layers na pong drawer yan. For only 1,999 pesos lang. Dito lang po yan mabibili sa VVR Bodega Sale. Ayun, napakarami po mga boss. Napakaraming items at gamit na pwede nyong maiuwi. At napakarami pong stock ng mga ice maker machine for only 2,499 pesos mga boss. Ayan, ito naman po yung mga manual na timbangan, no? Napakarami pong mga manual na timbangan. Siyempre, kung may digital, mayroon din pong manual. Ayan. Yan po mga nakalatag dito sa VVR Bodega Sale. Sari-sari po. Ayan, may mga mini ref. Ayan, hot and cold function po yan mga mini ref na yan. At pwede sa 12 volts at pwedeng pwede rin po sa 220 volts yan. Ganyan po kaastig yan mga boss. Toha brand. Ayan, may mga blouse din po rito. 99 pesos lang. Buy one, take one na mga boss. Ayan o.
Buy one take one na po yan ha, 99 pesos lang mga blouse. Napakarami din po ditong mga figurine mga boss. Ayan oh. Mga bagsak presyo lang po yan sa mga mahilig ng pan-display, pampaswerte sa bahay. Ayan na po yung hinahanap nyo mga boss. Punta po kayo rito sa VVR Bodega Sale. At nang maabutan nyo po yung stock niyan. Kasi po may namamakyaw niyan minsan mga boss. At hindi lang po yan, marami po nakalatag dito mga boss. Pati mga CCTV camera for only 499 pesos lang. Mayroon na po kayong CCTV camera. May nakalatag po niyan dito. At mga mixer at saka crossover mga boss, equalizer, available din po rito. Ayan oh. Pati sa mga naghanap ng keyboard dyan, napakarami pong mga keyboard dito mga bossing oh. Yan, lahat po yan bagsak presyo. Iba-ibang design, iba-ibang style, may wire, mayroon wireless. Depende po sa gusto nyo mga boss. At lahat po yan bagsak presyo mga boss. Dito lang yan sa VVR Bodega Sale. So napakarami pong, ayan oh, mga yayamaning thermos. Mga gold-plated pa yan mga boss oh. Lahat po yan pwede nyong mabili at maiuwi sa murang halaga. Dito lang po yan sa VVR Bodega Sale. Ayan oh. Sa mga naghanap naman po ng pag-machine dyan, hindi na po kayo manghihiram. For only 799 pesos lang, mayroon na po kayong maiuuwing pag-machine mga boss. So ito po yan. Ayan, mayroon din po dito mga non-stick pan, mga gamit pang kusina for only 350 pesos at 299 pesos. So dalawa po yan, magkaibang klase at design mga boss. Ayan, may choices po kayo para may pagpipilian kayo mga bossing oh. Ano? Napakaraming items na bagsak presyo rito sa VVR Bodega Sale mga boss. Ito pa mga hand tools, simula sa pinakamaliit hanggang sa pinakamalaking hand tools, available po dito sa VVR Bodega Sale mga boss. Ayan, napakarami oh. So pwede pwede po kayong mamakyaw niyan. Ang kagandahan, pagka maramihan po yung binili nyo, is mura po yung presyo na ibibigay sa inyo ni VVR Bodega Sale. Kaya ano pang hinihintay nyo mga boss? Yun, oh. Punta na po kayo rito sa VVR Bodega Sale at nang maabutan niyo po yung mga tools na yan. Ayan oh. May mga T-range para sa inyong sasakyan. Ayan mga boss yun, oh. Ito naman para sa motor. Ayan oh, Y. Napakarami nyo pong pwedeng mabili rito mga bossing oh, sa murang halaga. Lahat po yan nakalatag dito sa VVR Bodega Sale at araw-araw po ito bukas. Sabado, Linggo, araw-araw po ito open mga boss. Punta lang po kayo rito.